Marami pa rin mga Pilipino ang di nakakaalam kung ano yung passive income. Magandang araw po, ako po si R P na Gym Depot. So, pag-usapan natin ano yung passive income. Alam mo, maraming mga mayayaman, actually, halos lahat ng mga mayayaman may passive income. Pero tayo mga common na Filipino, hindi tayo aware kung ano yung passive income. So, yung passive income kasi is, uh, hinahayaan mo yung pera mo kumita ng pera para sa'yo. Tapos, uh, very, very minimal yung effort na kailangan mong uh, i-exert para kumita yung pera na yon. Ang mga perfect example niyan kasi is deposito sa bangko na kumikita ng interest. Pero never na never kong isasuggest sa inyo na ilagay sa bangko ang pera nyo. Kasi lugi ka dyan. Magkano yung kinikita mo sa isang taon? one percent, two percent. Okay? Pero kailangan mong i-consider yung inflation. Yung inflation kasi is yun yung ibinababa ng halaga ng piso kada taon. So ngayon, kung di ako nagkakamali, parang nasa around six percent yung inflation ng piso. Ibig sabihin, yung nabibili ng piso mo, ngayong taon na to, next year, ninety-six cents na lang ang halaga ng piso mo. So taon-taon bumababa yan. So kumikita ka ng one percent sa bangko, pero nalulugi ka ng four percent sa inflation. Kaya never. Gawin mo lang yan pansamantala na, na ano, pansamantala na lagayan ng pera mo. Pangalawa, kagaya ko, ako nilalagay ko yung pera ko sa C O L or sa stocks. Ngayon, hindi ko isa-suggest to sa inyo ha, pag-aralan nyo. Pero ako kasi, uh, yung, yung pera ko, nilalagay ko sa REITs, Real Estate Investment Trust. So, ang maganda kasi dito sa REITs is, hindi lahat kasi ng stocks ay nagbabayad ng dividend. At kung nagbabayad mo ng dividend ng stocks, yung stocks na yon, hindi guaranteed yon. Kasi pwede mag-declare sila ngayon, sa, sa susunod na, sa susunod na quarter, pwede silang hindi mag-declare. Pero ang REITs, by law, is mandated ng batas na magbigay every three months ng, ng dividend nila. Kasi ninety percent ng kita ng REITs pinamimigay sa dividend. So dito, para kami paupahan na bahay. Kasi kalimitan sa REITs is sa real estate nga, property. So katulad niyan, may, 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 may Mega World. Yung Mega World, isa doon sa mga, doon ako naka-invest. So isang building, inopen nila sa REITs. So yung kinikita ng building na yon, ninety percent noon, pinamimigay nila as dividend. So para kami paupahan dito. So ngayon, nag, mag, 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 magre-range yung ano, yung kita ng REITs na yan annually. So, ang pinakamababa ata sa ngayon is yung Ayala, A-REITs, parang nasa around four percent. Tapos, parang ang pinakamataas ngayon is yung Filinvest ata o Robinson or yung Vista na REITs, nasa around nine to ten percent.
Pero ano yan, you, you, nine to ten percent annually. So malaki yon. Pero again ha, ano yan, kailangan pag-aralan mo yan. Sinasabi ko lang sa'yo kung ano yung ginagawa ko, pero hindi ko sinasabi na gawin mo yung ginagawa ko. So ngayon, kumikita ng ten percent, kunyari, isang taon yung, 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 yung kapital ko. So ibig sabihin, kung may isang milyon ka na inilagay sa bangko na kumikita ng one percent isang taon, kumita ng ten thousand pesos yung isang milyon mo. Pero ako, yung nilagay ko sa REITs, yung isang milyon ko, kumita ng ten percent, kumita ako one hundred thousand. So nakita niyo yung ano, yung diferensya, no? Okay. So passive yon kasi in a way, wala ka halos ginagawa. Itinambay mo lang yung pera mo. Pero again, may iba pa klase ng passive. So, yung, uh, M P two, yan, perfect yan. Doon sa mga tao na takot mag-risk ng pera nila, perfect yung M P two. Yung pag M P two kasi is pag-ibig yan, pag-ibig M P two. So, pwede mo siyang hulug-hulugan. Parang deposito sa bangko yan. Walang, hindi yan mandatory kung kailan mo gustong hulugan. Kung gusto mo isang beses lang hulugan, okay lang. Buwan-buwan hulugan, okay lang. Kung, kung, kung one thousand lang, okay lang. Kung five thousand, okay lang. Nasa sa'yo yan. Kung gaano yung frequency at gaano kalaki, it's up to you. Ito maganda kasi dito, guaranteed ng Pag-ibig yung ano, yung investment mo. So wala kang lugi dito. Wala kang, hindi ka, hindi ka tulad sa, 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 doon sa REITs, pwedeng malugi kasi bumababa yung stocks niya, yung halaga ng stocks niya. So maaring binili ko ng isang milyon ngayon yan, tapos two years from now, gusto ko ibenta, so pwedeng bumaba sa eight hundred thousand yung halaga niyan. Or pwedeng maging one point two million. So walang kasiguraduhan. Hindi katulad ng Pag-ibig M P two, guaranteed yan ng gobyerno, ng Pag-ibig. So worst case scenario, maibabalik yung pera mo. Kagandahan sa M P two kasi, pwera sa sigurado, mataas din yung ano nila. Ngayon, kung di ako nagkakamali, ang, ang, ang interest rate ng M P two is between six percent to seven percent, which is mas malaki pa rin yan kumpara sa, sa regular na interest ng bangko, di ba? So, so kung may isang milyon ka, kumita ka ng sixty thousand isang taon. Pero ito yung maganda dyan. Ang M P two is compounded. Ibig sabihin, yung pera mo na kumita na, kunyari, one million ngayon, tapos kumita na sixty thousand. Next year, one point six zero million na yung ano, yung capital mo. Doon na manggagaling. Kumbaga, yung interest mo na sixty thousand, kumikita pa rin ng interest yon. So, yun yung pinakamaganda doon sa M P two. So, ito yung mga halimbawa ng mga passive income natin. So, yung pera mo, hinahayaan mo na kumita ng pera para sa'yo. Di ba? Okay. Last but not the least, kino-consider din yung apartment. Okay. Yung apartment na yan as passive income. Okay. So kasi, ang sinasabi kasi nila, pag bumili ako ng apartment, Buwan-buwan kikita na yan. Pero disputable yan. Pinagtatalunan yan kung passive kasi uh, may mga gagawin ka pa rin eh. Kasi magagawa ka, magmamanage ka na, no? Pero kinoconsider ng, ng majority as passive income yung, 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 ano, yung apartment. Okay. So, ngayon, ito yung controversial na, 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 na issue na sa tingin ko maraming magre-react. Kung may bahay ka ng sarili, regardless kung hinuhulug-hulugan mo yung bahay na yan or one hundred percent na sa'yo yung bahay na yan, yung gym business, passive income na rin yan. Patutunayan ko sa inyo. So, kung doon mo sa bahay mo, ilalagay yung, yung, yung gym business mo na yan, kikita siya ng pera nang wala halos gagawin. Kagaya ng apartment. Sa apartment kasi may konti kang gagawin. Doon sa gym business mo, may konti kang gagawin. Paano? Okay. Sa sample ko ulit ha, lagi ko kasi sinasample yung pinakamaliit na pwede mong kitain sa gym business. So kung may maliit ka na bahay, may thirty square meters ka na, na space, na lalagyan mo, garahe man yan o, o garden, or both, nilagyan mo ng gym business mo, thirty square meters, kaya mo kumita ng limandaan isang araw or fifteen thousand isang buwan. Pinakamaliit. I assure you, pinakamaliit. Kasi sampung tao lang yan eh, na magdi-gym sa'yo, magbabayad ng fifty pesos, limandaan na yan or fifteen mil isang buwan. Pinakamaliit. Ba't ko sinabi pinakamaliit? Pakinggan nyo tong ano, tong kliyente natin na na-interview natin. Magkano yung kinikita niya? thirty pesos lang ang per session niya. Per fifty to eighty katao ang nag-gym sa kanya araw-araw. So ito, makikita nyo kung magkano araw-araw yung kinikita niya.
Yung bahay nyo, yung baba, ginawa nyo yung gym, tapos nag-extend pa kayo, di ba?
Opo. Sa, opo, sa taas kami.
So yun yung sinasabi ko na ngayon, may property ka, pero pinakikinabangan mo kung may natutulugan kayo, tapos at the same time, meron din kayong pinagkakakitaan dito.
Opo, kumikita siya.
Magkano yung per session nyo rito?
thirty lang ang per session namin.
Pero mga nakakailang tao kayo sa isang araw?
fifty to eighty.
Sabi ko nga, sampung tao lang, buhay ka na eh. Kung nasa iyo sarili mo yung bahay na yon, tapos wala kang masyadong mga expenses.
So, wag na natin ano, wag na natin ilagay doon sa pinakamalaki na kagaya nung sa sa kliyente ko. Ilagay natin, sabi ko nga, sampung tao ang pinakamaliit na pwede mag-gym sa'yo. Doon sa isang kliyente ko, eighty katao yung pinakamalaki. Ilagay natin sa gitna, ilagay natin sa forty katao. forty katao na nagbabayad sa'yo ng thirty lang, thirty pesos isang araw. So, thirty, thirty pesos, forty katao, one thousand two hundred isang buwan yun. So, one thousand two hundred isang buwan, lalabas siya nasa thirty-six thousand. thirty-six thousand buwan-buwan ang kikitain mo ng pera mo. Magkano yung ano?
Magkano yung puhunan mo doon sa thirty square meters na area na yon? two hundred ten thousand, yung pinakamaliit namin na package, nakakasya sa thirty square meters. So, two hundred ten thousand na kayang kumita ng around, uh, thirty-six thousand isang buwan. Ito ha, provided to ha, again, dun sa bahay mo to inilagay ha. Kasi pwedeng umupa ka. Ibang topic naman yun. So ngayon, isipin mo, yung thirty-six thousand average na yun ha, kahit papaliitin mo pa yun, kahit gawin mo twenty-five mil, kahit twenty-five mil. Ang punto ko lang dito is, doon ka naman nakatira, sa'yo na yung property na yun or binabayaran mo yun. Kung binabayaran mo yun, pwedeng doon sa kinikita ng gym, doon mo kunin yung pambayad sa, sa, sa monthly amortization mo. O kung yung sa'yo na yung property, daig mo pa yung may apartment. Bakit? Kasi maliit lang yung bahay mo eh. Sabi ko nga, thirty square meters lang yung, yung garahe mo o yung paglalagay mo ng gym. Pero yung thirty square meters na property na yon, let's say one hundred square meters yung buong property, kaya mo lang paupahan niya mga ten thousand pesos isang buwan. ten thousand pesos. Pero kung nilagyan mo ng gym, pwede nga kumita ng thirty-six thousand pesos isang buwan. So, ako, kaya ako kinoconsider na passive income yung, yung gym kasi, tinan mo to, kung doon ka nakatira, kagaya ko, dati yung unang gym ko, nandyan yung garahe ko, nandito, ito yung pintuan, papasok sa bahay, ito yung salas, ito yung T V. Nanonood ako T V, nakikita ko yung mga naggi-gym. So, sila, it's either ilalagay nila doon sa Arenola nga, yung bayad. Tapos, yun na, wala na akong masyadong gagawin. Kung, kung, kumbaga, imagine mo kapatid, kung retirado ka na, ganun ka lang, paupo-upo ka lang. Kumikita ka thirty-six thousand isang buwan. So, kaya sinasabi ko passive, kasi kung meron man ako, maglilinis lang ako siguro dyan, ng konti, magwalis-walis lang, punas-punas. Yun lang siguro yung gagawin ko. So, etong sinasabi ko na to, hindi to nakasulat sa libro, hindi mo mapapanood sa video, personal na opinion ko lang. Pero regardless to, kay passive income ang gym business or kay active income ang gym business, isa lang ang sigurado ako. Kung nasa bahay mo inilagay ang gym business mo, kikita ka. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.